Ayan, so gamit ang takip ng inidoro na nagsisilbing kapay o diving fin ay matiyagang sinisisid nitong si Chris Cabangon, isang volunteer diver mula sa bayan ng Buruanga sa Aklan, ang bahagi na ito ng ilog kung saan ay tinuturong nalunod itong si Jhorus Flores. Pangalawang araw na niya ngayon sa kanyang ginagawang paghahanap, at talagang ang nagpapahirap daw talaga sa kanilang ginagawang pagda-dive ay yung malamig na tubig at dagdag pa yung malakas na agos ng tubig na ayon sa kanya ay parang hinihila siya pababa. So bukod sa improvised diving fin na kanyang gamit, ano, ay napag-alaman natin kanina na siya rin mismo ang gumawa ng kanyang goggles na gamit na yari naman sa kahoy. Katunayan, yung goggles niya ngayon, yan din yung gamit niya nung na-feature siya sa KMJS, kung saan ay tinulungan niya yung mag-asawang foreigner na hanapin yung singsing na nahulog sa dagat. So, 6 na araw din na pinaghahanap yon. May mga kasama pang mga professional divers, pero siya ang nakahanap ng nasabing singsing. Ayon din dito kay Chris Cabangon na pangunahing hanapbuhay nila ay ang pamamana ng isda. Ito na rin yung naging dahilan kung bakit siya magaling mag-dive, kung bakit siya marunong lumangoy, ano? At simula daw kasi 11 years old pa lamang siya ay tumutulong na siya sa kanyang mga magulang sa kanilang hanapbuhay sa pamamana ng isda. So kumbaga may buho pa rin kato nga wa gid nasugod.
Oo, ay wa man abi nagkuan gid abi singan nga nagpursige ang anay di master ay bukon man abi nanda sulado.
Pero ro buho ngaron madaeom Wa pa gid maabot.
nga? Oo, madalom tana. Wa gid.
Ano do reason gid man malisod maabot?
Dahil bukon man abi kuno nanda sulado ag basi ano pa bala matabo ay depindihan man nanda andang sarili don.
Ag sa idalom, sir, ano ro pamatyagan?
Ay, galupok, bug. Bug. Gakuan ay ngan, siyempre, gasalom ka, gakunhod man imong lawas.
Madya ginasuyop ka paadto sa buho.
Oo, daw masdan nimo, daw may isda ingan nga parang may kugtong.
Mga maat bahoe ro buho, sir?
Bahoe, bahoe man. Dalipi.
Itong si Chris ay isa lamang sa maraming volunteers na patuloy na tumutulong sa paghahanap dito kay Jhorus Flores, ang 15 anyos na binatilyo na pinaniniwalaang nalunod noong January 29 at hanggang ngayon, February 4 na, ikapitong araw na ng paghahanap ay hindi pa rin natatagpuan.